Good morning everyone! Ito nga pala yung nabili ko ng paa ng baboy dyan sa palengke. Makikita mong bagong katay pa. Dahil may mga buhok-buhok pa yan kaya pinainit ko sa kalan. Para siguradong walang buhok kapag ito'y kinakain mo kapag naluto na. Makikita mong mas malaki pa sa aking braso. <laughs> Yung tipong pagsasamahin mo yung dalawang braso ko sa laki. Hinugasan ko lang ng hinugasan ng mabuti yan. Para siguradong malinis na malinis. Okay na yan, malinis na. Kaya nilagay ko na sa kaserola para ready to boil na. So bago yan, lalagyan ko muna ng mga ingredients niya. Mga simple lang naman ang nilalagay ko mga ingredients, pero siguradong masarap talaga at hahanap-hanapin mo kapag ito'y luto na. At ito'y matikman mo. Nakaredy na ang bawang, paminta at saka maraming asin. So pinagsabay-sabay ko nang nilagay lahat. So nilagyan ko na ng maraming tubig para maisalang na at lumambot na rin. Papakuluan ko muna at hintay lang tayo ng isang oras o dalawang oras hanggang sa lumambot ang paa ng baboy. So takpan na natin at hintayin lumambot. At ito na nga, kumukulo-kulo na. Yung amoy na amoy mo yung bawang at paminta. Medyo malambot na pero palambutin pa natin na mabuti. Yung dating madaming tubig naging kumunti na. Ibig sabihin niyan, luto na at pwede na itong i-fry. At ito na nga yung pinalambot na paa ng baboy. So, hayaan muna natin dyan, palamigin ko muna bago ko ilagay sa ref. Pagpahingain muna natin sa ref ng isang oras o mahigit pa bago iprito. Ay, at ito na nga yun, nilabas ko na sa ref. Pwede na itong i-fry. Nagpakulo na ako at nilagay ko na yung paa ng baboy. May posibilidad na tatalsik yan kaya ingat lang. Siyempre, ang sausawan para mamaya. Sibuyas, paminta at kung ano-ano pa dyan. At ito na nga yung version ko sa pagluluto ng crispy pata. Mmm! Yung maririnig mo talaga yung pagka-crispy niya kapag sinusundot o hinahaplas sa tinidor. So palamigin ko muna bago hiwain. Ang aking crispy pata is now ready to serve. <laughs> Magiging happy naman ang aking tummy. Happy dinner! Ramdam mo talaga ang crispiness at juiciness ng aking crispy pata. So, kita-kita ulit tayo sa aking next vlog. Bye!